Scorpio, ngayong araw ay kailangan mong maging maingat sa mga pakikipagdeal o pag-uusap, lalo na sa mga taong malayo. Iwasan ang sobrang paggastos. Kung may mga napag-aralan ka ng transaksyon at tiwala ka na sa mga ito, magpatuloy na at pirmahan na ang mga papeles, ngunit tandaan, ang iyong kabaitan ay maaaring gamitin laban sa iyo. Ipinapahiwatig ng iyong gabay na dapat kang maging mapanuri sa mga taong kaharap mo. Kung may nararamdaman kang hindi maganda, huwag mag-atubiling iwasan sila agad dahil maaaring may balak silang maglamang. Sa pera, maaari kang maglabas ng pera lalo na kung ito ay para sa pagtulong sa magulang o kapatid. Kapag may bibisitang tao sa inyong tahanan, may dalang swerte silang maiiwan sa inyong bahay, kaya't maganda ang tumanggap ng bisita. Sa trabaho, ang maagang pagpasok sa trabaho ay magbibigay sa iyo ng isang maayos na araw, maging maagap sa mga gawain upang maiwasan ang anumang aberya. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagseselos at ang pagbitaw ng mga salita na alam mong makakasakit sa iyong mahal sa buhay. Maging mahinahon at maunawain upang mapanatili ang kapayapaan at pagmamahalan sa inyong relasyon. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color gold at color green sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number 21, number 38, at number 5 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay.